Ako po si Joanne, 26 na taong gulang, taga Bulacan. Ako yung tipong simple lang, mahilig sa musika, tahimik sa bahay, at hindi sanay sa mga probinsya kasi lumaki ako sa siyudad. Kaya nang minsan ayain ako ng kaibigan kong si Daisy na sumama sa kanila sa probinsya ng Quezon para dalawin ang kanyang lola, nagdadalawang isip ako. Joanne, samahan mo naman ako. Bihira lang ako makadalaw kay Lola Carmi, sabi niya. At dahil bakasyon naman, pumayag ako. Hindi ko alam na ang simpleng bakasyon na yon ang magbibigay sa akin ng isang karanasang hinding-hindi ko na makakalimutan pa. Madaling araw pa lang nang bumiyahe kami. Sa haba ng biyahe, nakatulog ako. Nagising lang ako nung yugyugin ako ni Daisy. Joanne, gising na. Nandito na tayo. Pagmulat ko, una kong napansin ang paligid. Makapal na ang mga puno. Malawak na bukirin. At katahimikan na parang humihigop ng ingay. Parang ibang mundo. Habang bumababa ako ng sasakyan, may naramdaman akong malamig na simoy ng hangin na dumampi sa batok ko. At doon ko siya unang nakita. Isang matandang lalaki, nakatayo sa gilid ng kubo. Maputla ang balat, payat, at nakatitig lang sa amin. Hindi kumukurap, hindi gumagalaw. Akala ko kapitbahay. Kaya binaliwala ko. Pagsapit namin sa bahay, sinalubong kami ni Lola Carmi, isang masayahing matanda. Nagmano ako at pumasok. Pero bago pa man tuluyang sumara ang pinto, nasilayan ko muli ang matandang lalaki. Nakatayo pa rin siya sa parehong pwesto at nakatingin sa amin.
Kinagabihan, habang mahimbing na natutulog si Daisy, ako naman ay hindi mapakali. Ang katahimikan ng gabi ay nakakabingi. Sa siyudad, sanay akong nakakarinig ng ingay ng mga sasakyan, tawanan, at musika. Pero doon, wala talaga. Tanging huni ng kuliglig at hampas ng hangin sa dingding ng aming kubong tinutulugan. Bumangon ako para magtimpla ng gatas. Habang naglalakad sa pasilyo, parang may narinig akong yabag. Mabagal, mabigat. Nagdadalawang isip akong sumilip sa bintana. At nang lumapit na ako, muntik kong mabitawan ang hawak kong baso. Nandun siya, ang matandang lalaki. Nakatingin mula sa dilim. Diretso sa akin. Mapungay ang mata. Walang emosyon. Ang kanyang labi, bahagyang nakangiti pero malamig. Parang nanunuya. Napalunok ako at mabilis na umatras. Nang sumilip muli ako, wala na siya. Kinabukasan sa bakuran, muli ko siyang nakita. Ngayon, may hawak siyang patpat at nagdidilig ng halaman. Ngumiti siya sa akin. "Magtatagal ba kayo rito, iha?" Ang tanong ng matanda. Opo, Lolo. Isang buwan po. Lolo ka po ba ni Daisy?" Ang tanong ko sa matanda. Tumango lang siya. Makalipas ang ilang araw, hindi ko na napigilang itanong. "Daisy, bakit hindi sumasabay sa pagkain si Lolo Gabo?" Biglang natigilan si Daisy. Ang mukha niya nanlumo. Si Lola Carmen naman, halos malaglag ang hawak na kutsara. "Joanne," nanginginig ang boses ni Daisy. "Paano mo nakilala si Lolo Gabo?" Ang tanong ni Daisy. Lagi ko siyang nakikita sa labas. Lagi ko siyang nakakausap. Ang sagot ko naman kay Daisy.
Umiling si Daisy. Imposible. Patay na si Lolo Gabo. Mahigit isang taon na. Parang biglang umikot ang paligid. Nanlamig ako. Nanindig ang balahibo ko. Hindi ako makapagsalita. Bago kami bumalik ng Maynila, nagpasya si Daisy na ipakita ang dating silid ni Lolo Gabo. Habang papasok kami sa lumang kubo, ramdam ko ang bigat ng hangin. Para bang ayaw ng lugar na yun na pasukin namin. Amoy alikabok, amoy lumang kahoy. Sa bawat hakbang, umuugong ang sahig. At doon, sa tabi ng kama, siya ay muling lumitaw. Si Lolo Gabo. Maputla, nakatayo, payapa ang muka, pero ang mga mata, puno ng lungkot. Parang buhay. Pero malinaw sa akin na hindi siya kabilang sa mundo namin. Iha, basag ang boses niya. Parang galing sa ilalim ng lupa. Pasensya ka na kung natakot ka. Pero may pakiusap ako. Sabihin mo kay Daisy at Carmi, mahal na mahal ko sila. At buksan nila ang aparador ko. May iniwan akong regalo para sa apo ko. Pagkasabi ng yun, unti-unti siyang naglaho, kasabay ng biglang paglamig ng buong silid. Ang hininga ko, para bang nagyeyelo. Nangingilabot ako. Nanginginig ang mga tuhod. Halos hindi ako makagalaw. Agad akong kumaripas ng takbo papunta kina Daisy at Lola Carmi.
Habang nauutal, sinabi ko ang lahat ng bilin ni Lolo Gabo. Kinabahan man, nagpasya si Daisy na sundin ito. Dahan-dahan niyang binuksan ang lumang aparador. Doon, natagpuan namin ang isang kahon. Nasa loob nito ang isang lumang plauta at isang papel na halos kupas na. Sa papel, nakasulat, "Happy birthday, Apo. Ingatan mo ang munting regalo ko. Mahal na mahal ko kayo ng Lola Carmi mo." Biglang napahagulgol si Daisy. Hawak ang plauta. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Naaalala ko ito. Ito ang tinutugtog ni Lolo tuwing malungkot ako, ang sabi ni Daisy. Niyakap siya ni Lola Carmi. Pareho silang umiiyak. Mahal na mahal din kita, Lolo, ang bulong ni Daisy. Kinabukasan, habang nag-aayos kami pabalik ng Maynila, hindi pa rin mapigil ni Daisy ang luha. Pagdating sa bahay, nilapitan niya ako. "Joanne, maraming salamat. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko malalaman ang iniwang regalo ni Lolo Gabo." Ngumiti lang ako. Pero sa isip ko, malinaw pa rin ang imahe ni Lolo Gabo. Ang kanyang malamig na presensya, ang kanyang titig, at ang bigat ng kanyang tinig. At hanggang ngayon, tuwing sumasagi sa isip ko ang gabing iyon, ramdam ko pa rin ang malamig na hangin na dumampi sa batok ko. At naririnig ko pa rin sa pinakatahimik na oras ng gabi ang huni ng isang plauta. Mga kaibigan, minsan ang pinaka nakakatakot ay hindi yung nasa dilim, kundi yung gumagaya ng mga taong mahal natin.
Ako si Jessica at ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang isang karanasang tumatak sa akin. Isang karanasan na nagmula lang sana kasiyahan, pero nauwi sa isang gabi ng hilakbot. Mainit ang hapon nang dumating ako sa bahay ng aking Tita Marie. Maraming tao. Masaya ang lahat. May mga lobo sa sala, may videoke na nagsasabog ng kanta. At amoy na amoy ko agad ang paborito kong carbonara. Happy birthday, Tita Marie! Ito na po ang regalo ko sa inyo. Salamat, Jessica. Halika, pumasok ka na. Nagluto ako ng carbonara para sa inyo. Napangiti ako. Wow, tita. Alam niyo pa rin na paborito ko yan, ha? Siyempre naman. Noon pa. Spaghetti puti ang tawag mo dyan, di ba? Sabay kaming nagtawanan. Ang gaan ng paligid. Parang walang makakasira ng gabing iyon. Matapos kumain, nagsimula na ang inuman. Masaya, maingay. Puno ng halakhakan ang bawat sulok ng bahay. May kumakanta sa videoke, may nagbibidahan ng kalokohan, at may mga pinsan akong nagsasayaw. Ngunit sa gitna ng kasiyahan, naramdaman ko ang tawag ng kalikasan. Tumayo ako at nagtungo sa banyo. Pagdating ko ron, saktong nakita kong pumasok si Tita Marie sa CR. Kayo na muna. Hintayin ko na lang matapos si Tita. Bulong ko sa sarili ko. Kaya naghintay ako sa tapat ng pinto. 5 minuto, 10, hanggang umabot ng 30 minuto. Nagsimula nang manginig ang tuhod ko. Hindi lang sa ihing kanina ko pa pinipigil, kung hindi dahil sa kaba.
Kumatok ako. Isang malamig na tapik sa balikat ko. Oh, Jessica, anong ginagawa mo dyan? Nanlamig ako sa aking narinig. Dahan-dahan akong lumingon. Si Tita Marie, nakatayo sa likod ko. Nakangiti. Hawak ang isang tuwalya. Parang sumikip ang dibdib ko. Tita, saan po kayo dumaan? Ano ka ba? Galing ako sa taas. Inaayos ko yung tutulugan mong kwarto. Ang sagot niya. Nanlaki ang mata ko. Kung ganun, sino po yung nasa loob ng CR? Sabay kaming lumapit sa pinto. Dahan-dahan niyang itinulak. Tahimik. Walang laman. Wala naman tao rito, wika ni Tita Marie. Pero, nanginginig ako. Pero, nakita ko po kayong pumasok. Nakita ko talaga. Napatingin siya sa akin. Nag-iba ang tono ng kanyang boses. Halos pabulong. Malamig. Hindi siya ibang tao. Kaya, wag mo na lang siyang takutin. Halos mawalan ako ng boses. Tita, ano pong ibig niyo sabihin? Huminga siya ng malalim. Hindi ko pa nasasabi sa'yo. May gumagaya ng anyo dito. Isang nilalang. Isang doppelganger. Simula nang bumalik ako sa probinsya, pakiramdam ko may sumama sa akin. Ang sabi ng aking tita. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Ang paligid biglang naging malamig. Ang ingay ng videoke sa sala ay tila naglaho sa tenga ko. At tanging tibok ng puso ko ang naririnig ko. Kinagabihan, pinilit kong makatulog sa kwarto. Pero sa kalagitnaan ng gabi, may narinig akong mahihinang yabag galing sa labas ng pinto na parang may naglalakad.
Akala ko'y si tita. Kaya dahan-dahan akong lumapit at sumilip sa siwang ng pinto. At doon, nakita ko siya. Si Tita Marie, nakatayo, walang imik, nakangiti, pero ang mga mata, blangko. Tinititigan lang ako. Kinabahan ako at agad ko sinara ang pinto. Pagbalik ko sa kama, nanlaki ang mata ko sa aking nakita. Si Tita Marie, nakahiga na sa kabilang kama, mahimbing na natutulog. Sino yung nasa labas kanina? Ang bulong ko sa aking sarili. Sa sobrang takot, nagtalukbong ako ng aking kumot at hindi ko na namalayan na ako ay nakatulog na. Kinabukasan, bago ako umalis, nagbiro ako kahit nanginginig pa rin sa takot. Pakiusap po, huwag kayong sasama sa akin ha. Matatakotin po kasi ako. Natawa si Tita Marie. Hayaan mo, hindi yan sasama. Maingay sa lugar niyo, hindi siya magtatagal. Ngunit habang nasa bus pa uwi, ramdam kong parang may nakatingin sa akin mula sa likod. Naglakas loob akong lumingon. Wala naman. Pero sa refleksyon ng salamin ng bintana, saglit kong nasilayan ang pamilyar na ngiti. Ngiti ni Tita Marie. Pero hindi na siya. Mga kaibigan, kapag may pumasok sa isang silid, siguraduhin mong siya ang taong inaakala mo. Dahil baka iba na ang kaharap mo.